Carmageddon nga ba ang mangyayari sa atin? <laughs> Sakaling sa mid-June, sa pagsimula ng rehabilitasyon ng EDSA, anong paghahanda ginagawa ng MMDA? Si Chairman Don Artes, nasa linya natin. Mr. Chairman, magandang morning!
Magandang morning!
Magandang morning po, Ka Jerry, Ka Tunying, at sa inyong taga-subaybay. Ako lang po ay hihingi ng paumanhin, wala naman pong nagko-cordon sanitaire sa atin. Kahapon lamang po noong tumatawag po ang ating mga kaibigan sa media, hindi po kami makapagbigay kasi ng statement dahil wala pa po kami idea kung ano po yung ilabas ng Supreme Court. Kaya po medyo nasunog po kasi kami dati. Nung una pong na-TRO kasi ang NCAP, hindi naman po kami kasama sa petisyon, hindi rin po kasama sa tini-TRO.
Oo.
Eh, nagpa-press con po yung dating chairman at sinabi na, uy, hindi kami kasama sa NCAP. So nung nalaman po ng Supreme Court na, meron pala kayo, so kasama na kayo sa TRO.
<laughs> Isinama tuloy. Nadamay tuloy. Oo. Pero ngayong kasama na kayo, eh, kayo pala, ang MMDA pala, Mr.
Oo.
Chairman, ay nag-file ng petition dito lang sa Supreme Court?
Opo, yung Friday po yun before elections.
Mm-mm. Mm-mm.
Kami po ay nag-file ng urgent motion sa Supreme Court para i-lift po yung TRO sa NCAP ng MMDA.
Mm-mm.
Mm.
Ang sinite po naming reason dyan ay one, yung rehabilitation po ng EDSA, pangunahin po.
Opo.
Dahil sinabi po namin doon sa aming urgent motion, which we filed through our lawyer in Office of the Solicitor General, na kailangan po namin yung NCAP dahil po kung physically mag-a-apprehend kami ng lahat ng violations dyan sa EDSA, makakadagdag pa po yan sa pagsisikip ng daloy ng traffic.
Mm.
Imagine niyo, paparahin yan.
Oo.
Minsan may pagtatalo, i-issuean ng ticket. Yung minsan, alam naman po natin, hindi naiiwasan yan. Or may mga instances na magbi-bribe or magsusuhol. So magne-negotiate ng amount.
Mm-mm.
Mm.
Mm-hmm.
Nakakabagal po yan sa daloy ng traffic. Unlike po kung may NCAP, hindi na po namin physically ihuhulihin.
Tama. Mm-mm.
I mean, through CCTV cameras na lang. Pangalawa po na sinite naming reason kung bakit pwede nang i-lift yung TRO ng NCAP ng MMDA ay dahil may bago po tayong guidelines sa panghuhuli po sa NCAP na sa amin pong palagay ay na-address na yung mga concerns po ng petitioners.
Mm-mm. Oo.
Mm.
And third, yung single ticketing po naman natin na-address na rin po yung concern ng mga petitioners regarding exorbitant penalties po.
Oo.
Mm.
Binabaan na ito, Chairman, yung mga penalties, yung mga fine.
Mga multa,
Yes. Standard na po sa 20 common violations.
Mm-mm. Oo.
So ito pong lifting ng TRO, hindi lang po ito pang EDSA, hindi lang po ito pang C5, Chairman, saan-saan pa ho ito?
Opo, doon po sa lahat ng karsada natin na under sa jurisdiction, may 7 major roads po kasi tayo na under po sa jurisdiction ng MMDA.
Mm.
Kasama na po dyan ang EDSA, C5, Commonwealth, Ortigas, Roxas Boulevard. Yan po ay nasa jurisdiction. Kasama po ang mga mabuhay lanes. So,
Oo.
lahat po yan ay mako-cover po ng NCAP. Lalong-lalo na po pag ni-rebuild po ang EDSA, kailangan po namin gamitin ito po mga mabuhay lanes natin na medyo nasa loob na,
Oo.
Mm.
pero under pa rin po ng ating jurisdiction.
Alam mo, mabuti kinlaro niyo po yun kasi dahil nga sa hindi naman kasama sa lifted na TRO yung sa mga LGU, eh yun eh parang sakop na rin ng ibang LGU yung mga mabuhay lanes.
Yung mabuhay.
Ayun, so yung mga loko-lokong traffic violators doon, lalo na yung mga recidivist, ay hindi pwedeng magpalusot doon sa mga mabuhay lanes.
Oo. Mm.
Sakop niyo pa rin pala yon.
Yes po, kasi po ang Mabuhay Lanes may, kahit na po hindi siya part ng 7 major roads ay kasama po yan sa jurisdiction po ng MMDA dahil alternatibong ruta po yan eh.
Ng MMDA. Oo.
Na kailangan namin clear kasi kailangan po namin ikalat yung mga volume na sasakyan na maapektuhan dito sa EDSA.
Kasama po ba sa NCAP o yung, di ba, pag sinabing NCAP, may camera yan. Kasama ho ba yung mga traffic enforcers ng MMDA na nambabaril na gano'n? May kamerang, yung may
May speed, may gun, speed gun.
speed gun. Ah.
Oh.
Kasama po yan sa ano, kasi considered as physical apprehension.
Oo. Mm-hmm. Oo.
Iyan actually kasi nandun po mismo yung ating enforcer. So in effect, physical apprehension naman po yan.
Oo. Oo.
Although yung atin pong may sa EDSA po, meron na po tayong mga AI cameras dyan.
Oo.
Pero ang kagandahan po, dito po sa ating bagong NCAP guidelines, kahit po AI ang nanghuli ng violator, yung pong ating mga empleyado na dati po sila po yung nagno-note ng violation at nag-i-issue ng ticket, i-review po yung pong hinuli ng AI camera para to make sure na talagang tama yung panghuli.
Mm. Mm. Mm.
Kasi alam naman po natin ang AI medyo stricto po yan eh.
Mm.
Yes.
Oo.
Kung ano po ang
Sobra higpit.
Higpit ng AI na yan eh.
ipinrogram nyo, yun na yun.
Oo. Oo.
Yun na po yun. Like kunyari, bawal pong mag-change ng lane. Eh, paano kung may obstruction?
Oo. Yun, oo.
Umalis ka ng lane, tapos bumalik ka naman.
Oo.
Minsan po kasi yun ang isa sa mga reklamo, nahuhulihin ka pa rin.
Mm.
Eh, hindi po tama yung panghuli dahil may obstruction nga po, di ba po?
Oo, tama po.
Oo.
So, yan po ay kahit makapture po ng aming CCTV camera at yung AI, i-review po automatic. Lahat po ng issuehan ng ticket through our AI cameras ay i-review po ng ating mga empleyado Before po, pag na-confirm lamang po na talagang nag-violate, doon lamang po namin i-issue yung ticket.
Oo. Mm. Mm.
Paano po mai-issue yung ticket? Napag-usapan kasi namin ni Kumbachero kanina, kung yung mismong violator eh yun yung car owner at siya ay nagmamaneho ng sasakyan, no problem eh. Alam natin yung address nun eh.
Madali, oo.
Pero hanggang ngayon po, problema pa rin po, Chairman, yung hindi nililipat yung registration, yung ownership, kahit nabenta na ng ilang ulit yung sasakyan.
Mm.
Ano, meron na ba kayong naisip na solusyon doon?
Apo, meron po tayong agreement with LTO at yan po ay palalakasin pa namin. Kausap ko na po si Sec Vigor Mendoza at saka si Secretary Vince Dizon.
Mm.
Ang isa po diyang solusyon namin ay pag may mga violation po yung sasakyan na naka-attach, kasi charge po natin dyan yung plaka, hindi po yung driver's license.
Oo.
Hindi niya po marirenew yan ang registration po ng sasakyan.
Mhm. Ng sasakyan.
Oo.
At amin po pinag-uusapan na yung may mga violation po na hindi na nakarehistro, dapat po namin hulihin at i-impound. Kailangan po namin mag-impose ng stricter penalties para po dyan.
Mm.
Kasi marami rin po kaming napupuna na expired yung rehistro.
Mm.
So amin pong kinukonsider na pag-expire yung rehistro, hindi siya dapat nasa karsada.
Oo.
Tama.
So pwede pong automatic na impound yung pong mga sasakyan na expired yung rehistro.
Mm.
Opo.
So yan po yung isa sa mga aming mga pinag-aaralan na kahit naka-charge po sa plaka, kung hindi binabayaran yung penalty or hindi naiilipat sa tamang tao, baka pwede po namin impound automatic yung pong mga ganyang violation din po.
Mm. Bukod ho dun sa AI, nasabi nyo i-review naman ang mga tauhan ng MMDA at kung sakaling sobrang higpit ni AI, meron ho bang kung gustong i-contest ng driver, paano yan?
Yes. Oo, oo.
Meron ba kayong sistemang nakaayos?
Yes, isa po yan sa feature po nitong ating NCAP guidelines na pinadali po natin yung contest mechanism.
Mm.
Kung tingin nila, inuli sila ng AI, ni-review ng aming mga tauhan at despite that, ang tingin nila ay mali yung aming pagkakahuli.
Mm.
Meron lamang po sa aming website na form. Hindi nila kailangan pumunta sa MMDA, hindi kailangan na affidavit.
Mm.
Form lamang po ang kailangan nilang i-file, i-fill up, i-file sa amin.
Oo.
At on that basis po, amin pong i-rule yung kanilang pag-contest.
Mm.
Kasama po yung exact footage.
Mm.
Sa pag nag-decision po kami, ipapadala namin yung exact footage ng pagkakahuli sa kanila to prove na talagang nag-violate sila.
Mm. Oo.
Yung kasing Yung malaman mo kaagad na ikaw ay nahuli, walang problema eh.
Oo, oo.
Mako-contest mo yan, kumbachero, kung talagang hindi ka nagkamali.
Mm.
Pero halimbawa, ang registration ng sasakyan mo eh, 3 years from now pa.
Naku po.
Nakaipon ka na ng isang damakmak na violation.
Doon nga lang sa isang taon, eh, hindi mo na alam kung ano yung ginawa mo nung violation na yun.
Hindi mo na...
<laughs>
Kagabi nga, hindi ko alam ang ginawa ko. <laughs> Yun yata talagang problema, Chairman, eh, no? Yung malaman nung inaakusahan yung kaso laban sa kanya para siya makakil. Parang yung normal sa husgado, no?
Oo. Malaman kaagad.
O, kaagad.
Oo.
Oo.
Opo, isa sa ano po namin yan, na maipadala unang-una ng mabilis yung notice of violation. Pero ang nagiging problema po, kung hindi updated yung pong information sa LTO nung may-ari ng sasakyan.
Address. Oo, oo.
Kasi po, minsan lumipat na or nakapangalan pala sa ibang tao pa.
Sa iba.
So, siyempre po, nagbabase kami doon po sa datos ng LTO.
Oo, oo. Mm.
So, isa rin po sa siguro uupuan namin ni Asec Vigor yan, kung paano nila hihigpitan na talagang, I understand, nag-i-impose na po sila ng penalty for that para po ma-update yung mga records.
Mm. Oo.
Kasi nga po, isa sa plano po namin, tulad po sa ibang bansa, pag nag-violate ka, yung owner po ng sasakyan nakaka-receive na ng text eh.
Ayun, oo.
Kaagad-agad.
Tama.
Pero yan po ay magagawa lang namin kung updated po
Yes.
Yung record.
yung information.
Oo.
Mm, mm.
Like, meron ba silang number sa kanilang registration nung nag-register sila, na ibigay po ba nila yung number nila para right there and then, pagka-approve po noong citation, ma-text po namin sila na
Oo. Oo. Mm.
Katunying, yung kotse na may plate number na ganito
Oo.
Mm.
ay nahuli
Oo.
Mm.
for ganitong violation.
Iba ho kasi yung nalalaman kaagad para nagtatanda rin yung driver.
So,
Matututo eh, hindi magba-violate.
Matututo. Oo.
Kumbaga, madadala, madadala.
Oh, madadala at tatandaan na niya. Ah, andito pala yung camera. <laughs>
<laughs>
May camera pala dito.
anyway, opo, isa po yan sa ano, kasi feeling nila, especially ngayon, siyempre nasanay na nakakalusot eh.
So at least mag-iingat na siya. <laughs> Ah. Oo.
Sa amin, tinuloy-tuloy po namin yung pagmamonitor ng mga violations. Talaga pong 4-5 ulit na tumaas yung violation.
Grabe ano.
So, mukhang sanay po yung ating mga kababayan na, uy, nakakalusot naman ako eh, dahil wala nga po yung NCAP.
Oo. Dahil walang nakakakita, walang nagbabantay.
So, opo, pag walang nakikitang
Oo.
<clears throat>
enforcers po talaga ay hindi po, marami pong hindi sumusunod.
Doon
Kanina nga po, Chairman, binabasa namin yung pinadala niyong data sa Supreme Court. Mula pala nung nilabas yung TRO na ito, Pero tuloy-tuloy naman yung pagre-record ng camera ninyo ng mga violations, ng violators, ano? Ang dami nito, halos ang milyon tong <laughs> violation na to.
Opo.
Oo.
800.
Napakarami po.
Oo.
Oo.
Buwan-buwan po, if I recall it na right, nasa 40,000
Sa
Oo.
violation.
taon lang na to?
Per month po yan.
Per month.
Per month. Ayun, tingnan mo na.
Sus Mariano Kaindo, grabe no.
Iba talaga yung
Pero nung may NCAP, nung bago mag-TRO,
Less than 10,000 po sa aking pagkakatanda.
so bumabait talaga ang tao.
tingnan mo na. Oo. Pag may nakakakita.
Kapag ka alam niyang andiyan si Big Brother, eh andot nakatingin.
Oo.
Oo.
Yun lang speed gun, Chairman, na kaya ako nabanggit yun. Eh, nung alam natin, alam ng mga dumadaan sa Commonwealth na doon sa taas ng pedestrian <laughs> overpass <laughs> na andun lagi ang pwesto ng may speed gun at paglagpas mo ron, may susunod pa doon sa minsan lumilipat.
Oo. Kabisado mo, kabisado mo, kabisado mo.
Kabisado ko yan sa araw-araw na pagdaan sa Commonwealth. Pero nung mawala ang NCAP, pati yun nawala, Chairman eh. Pati ba yun kasama?
Ah, ganon, ganon?
Sa akin pong pagkakatanda, yung pong ating ini-install or na-install na na camera po dyan sa Commonwealth ay may speed detection na rin po. So, makikita na rin po ng CCTV cameras natin kung nag-overspeed.
Mhm. Chairman, nananakot ka lang naman yata eh. Baka naman
Baka <laughs>
Hindi po, totoo po yan.
tinatakot mo lang. <laughs>
You can visit po. Ang ating pong command center ay napaka-high-tech na.
Hindi, alam mo,
You can visit and they can give you a briefing po.
Kumbachero, ito, totoo yung sinasabi ni Chairman. Nakapunta ako sa kanilang command center.
Command center. Mm.
Sorry, pinagmayabang sa akin ni Chairman Artes eh. Talaga naman pwedeng ipagmayabang. Ang ganda.
Oo.
Ang ganda ng kanilang command center at napakadaming location ng camera.
Oo, kaya nga.
Pati sa tapat ng bahay mo, nakita ko nga.
Ha? <laughs> Eh, pwede bang malaman mamaya,
<laughs>
Dapat po, Katunying, Ka Jerry,
Chairman, kung nasaan lahat yan?
Opo.
wag niyo pong ipapakilala sa akin yung inyong mga misis dahil baka po ipahanap kayo sa akin at malaman po saan kayo pumupunta.
<laughs> Opo.
Kukunin ko pa naman ang listahan kung saan-saan nakalagay yung mga <laughs> camera na yan.
<laughs> Camera. Marami.
Pero makakatulong yan, hindi lang sa traffic, Chairman, kundi pati sa krimen, di ba? Sa crime prevention.
Opo.
Yes, yes.
Oh.
Opo, tayo po ay may koordinasyon sa mga iba't ibang law enforcement agencies.
Mm-mm.
In fact, from time to time po, pumupunta sila sa atin to request CCTV footages.
Mm-mm.
Minsan po na Co-coordinate sila sa atin for monitoring purposes, lalong-lalo na po pag may mga malalaking okasyon or mga pagdidiwang tulad po ng traslasyon at iba pa pong mga rallies.
Mm.
So tinututukan po natin yan kasi meron din po tayong mga deployable cameras na pwede pong idalhin kahit saan at namomonitor po yan real time sa ating pong command center.
Mm. Mm.
At ganoon din po, meron po tayong 100 na body-worn cameras na nakikita rin po real time yung footage sa ating CCT, sa ating command center.
Ang galing. Command center. Oo.
Ganon din po yung audio, naririnig po.
High-tech.
Ay, yung mga
Mm.
So, ganun po tayo ka-high-tech.
nakita ko yung mga baha, di ba, Chairman?
Oo.
Yung pagka may mga kalamidad, talagang kitang-kita doon, yung mga umaapaw na ilog, kitang-kita diyan sa inyo pong command center.
Mm.
Okay, mapunta naman po tayo sa totoong topic natin. Tama na yung pasakalye. <laughs> Yung EDSA Rehab, Chairman, finally, meron na palang, ito'y pinagpaliban eh.
Oo.
May eksaktong date na pala at ano ba gagawin ng gobyerno para naman hindi kayo araw-araw na namumura ng tao. Sigurado yan eh.
Oo.
Oh, kahit na ang ganda nung gagawin, pero magagalit yung nata-traffic.
Apo, nagkasundo na kami, Ka Tunying, Ka Jerry, noong huli namin pagpupulong na second week po ng June, sisimulan po yan.
June. Mhm.
Ang target date po ay late night ng June 13, magsisimulang mag-mobilize yung po mga gagawa na sa EDSA.
June 13. Oo.
Biyernes.
Oo.
Although yung po details ng construction, magkakaroon po kami ng press con or press briefing sa Lunes, 9 o'clock, para po ipaalam sa ating mga kababayan, unang-una.
Mm. Uy, naputol. Naputol si chairman.
Kung kailan main topic na natin, naputol.
Oo.
<laughs>
Sabi siguro, puro kayo pasakali. <laughs> Sige, balikan natin na Yuel, si chairman mamaya. Napaka-importante, andun na.
Ito, andito na si Chairman, andito na si Chairman.
Ay, ito na, ito na. Mahaba kasi yung EDSA from Caloocan to Pasay.
Oo, alin ba yung uunahin na i-rehabilitate?
Alip kaya uunahin?
Oo.
Chairman?
Well, yung pong sa uunahin, mas mabuti po, baka magkamali po kasi ako, pahintay na lang po sa Lunes.
Mm. Mm.
Dahil sa press con po namin, divided po sa tatlo yung discussion. One, yung pong construction, which will be discussed by DPWH Secretary Manny Bonoan.
Mm. Mm.
Yung pong mga augmentation sa public transport, yan po ay didiscuss ni Secretary Vince Dizon. At yung traffic management plan po, ako po ang magdi-discuss niyan.
Mm.
So pahintay na lang po sa Lunes. Ang pwede ko pong i-assure sa inyo, ito po ay aming pinag-isipan, pinilanong mabuti, kaya po rin may mga delays.
Opo. Oo.
At alinsunod po sa kautusan ng ating Pangulo na kailangan po minimum 2 weeks ma-inform po yung ating mga kababayan dito po sa gagawing rebuild ng EDSA para po maplano nila yung kanilang biyahe.
Mm.
At ganoon din po, pinag-utos po ng ating Pangulo na i-minimize as much as possible yung pong epekto sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa commuters noon pong pagre-rebuild ng EDSA.
Mm.
So marami naman po tayong ilalatag sa Lunes na mga mitigating measures na sa tingin po namin ay makakatulong ng malaki para hindi po magkaroon ng Carmageddon sa EDSA.
Sige po. Oo. Sa Lunes. Malaman natin lahat. Mm. Opo. So sa Lunes yan. Pero panghuli na lang, Chairman, yung NCAP ay kailan?
Effective today?
Ngayon ba?
Lunes po.
Ah, Lunes din.
Sabi naman po ng Supreme Court, pwede na pong implement immediately yung lifting.
Aha. So Monday. Sa Monday.
So, pero para to give proper notice, lalo-lalo na po sa mga pasaway, bibigyan ko po sila ng opportunity na magbagong buhay hanggang Lunes.
Oo. Ayan. Oo. <laughs> Oo. Oo. <laughs> Ay, teka, pahabol nga din pala. Baka pwedeng sa website ng MMDA ay mailagay nyo na rin yung mga nahuli, Chairman. Para halimbawa ako, dumaan ako ng EDSA, hindi ko alam kung naka-violate ako. Titingnan ko na doon sa website ninyo para alam na rin ng isang motorista, malalaman niya kagad kung nahuli siya ng camera. Pwede ho ba yon?
Paano yung privacy nun?
<laughs> Hindi naman namin ipinopost, pero meron po kami na ina-update lang
Data privacy?
Oo.
kasi na medyo na outdated na po. Yung may huli ka, ite-text nyo lang po o ilalag nyo lang po yung plate number nyo.
Oo. Oo. Oh. Plate number.
Makikita nyo kung may huli.
Ayun, sa text pala 'yon.
Sa text na lang, oh.
Oo.
Para PM is the key.
Pwede 'yon, oo. Oo, magre-reply sa iyo ang MMDA. Huli ka.
Huli ka.
<laughs> Naputol ulit si Chairman.
<laughs> Huli ka.
Okay.
Anyway, maraming salamat po, Chairman Don Artes, ang pinakamayamang chairman ng MMDA.
Thank you. Thank you, Chairman. Nagatid ng kabuuan.